Annyeonghaseyo yorobun, shoutout sa inyo mga chinggo. So ngayon mga lods, eh, pag-uusapan natin yung ano, uh, yung uh, nangyari sa amin, no. Kasi uh, yun nga, hindi na nag-reply yung uh, ano namin, yung kachat namin na magsi-set up. Ang ginawa namin is uh, pinasa na namin yung papel namin sa uh, labor, no, dito sa Pyeongtaek kasi malapit sa shelter eh. Ngayon ang nangyari, nasili, uh, na ano kami, nasili kami ng company. Bali dalawa kami ng kaibigan ko na nakuha ng company. Kaso pumasok siya sa account namin gabi na. Hindi na namin kayang puntahan kasi medyo may kalayuan pa eh. Isang oras pa mahigit yung ba- ang biyahe. Dalawa, dalawa yata galing pa sa ano, shelter, dalawang oras. So kaninang umaga, maaga kami naggayak at nagpunta. Alas nuwebe pa lang andun na kami. Umalis kami ng maaga, alas, alas siyete sa ano, shelter. Tapos napuntahan na namin yung company. Maganda naman yung company, kumpleto sa benefits, libre yung bahay, may allowance pa siya, may mga bonus. Lahat na ng uh, ano ng uh, benefits bilang isang E P S ay nandoon. Kaya kukunin na sana namin. Kaso pinatingnan muna sa amin yung trabaho ng ano, sekretary nilang Koreana. Pinababa muna kami noon, doon galing kami sa office eh, sa taas. Pinababa kami doon sa mismong pagawaan at uh, pinakausap sa Pinoy. Ngayon maganda na yung usapan kasi ano na, uh, tungkol sa benefits, sa trabaho, natingnan namin yung trabaho. Maganda naman. Feeling namin kaya naman, di naman mabigat. Medyo mabaho lang talaga dahil chemical. Pero siguro masasanay din eh pag uh, mga ilang ano na, mga nakailang buwan ka, masasanay ka rin sa amoy siguro. Ang importante doon yung ano, yung uh, uh, benefits andun lahat, no? Kaso nung napag-usapan na namin yung visa, yun pala, yung company hindi tumatanggap ng konti na lang visa. Kasi nga yung visa namin, nagamit na namin yung visa namin dalawang taon sa dati naming company. So ang natitirang visa na lang sa amin is nasa eleven to ten months na lang, no? Pero may extension pa naman siya na ano, one year and ten months at saka may sincere pa. Kaya nagtataka kami kung bakit uh, hindi kami tinanggap. So mas uh, prepare nila yung mahaba pang visa. Yung gusto nilang tanggapin yung mga ano, galing Pinas na isang buwan pa lang, nagpa-release na agad, dalawang buwan pa lang o tatlo. Kaya napapaisip tuloy kami, <laughs> ba't hindi na lang sila kumuha sa Pinas? Kung ganun naman yung gusto nila, mahaba pa yung visa. Sabi two years daw mahigit. E di, kung two years mahigit, di ano pa yan? Hindi pa nag-isang taon dito sa Korea, nagpa-release na. Gusto nila ng release na mahaba pang visa.
Kaya ano, parang <laughs> nakakaloka kasi pag ganun kasi ano eh, mahirap din yung ganun, kakarating lang. Meron namang marami siguro, pero pag ganun yung kinukuha nila na sobrang haba pang visa, sa, pa, sa Pinas na lang sila kumuha. Kasi sobrang ano, uh, mahirap para sa ibang uh, release na siyempre yung ibang release, uh, nagamit na nila yung mga isang taon, dalawang taon. Tapos pag nagpunta sa kanila, inaayawan nila. Ang hirap naman, parang kumuha sila ng bagong E P S pag ganun. Eh di sana kumuha na lang silang bagong E P S sa Pinas. Di na lang sila kumuha sa mga release sa ano, labor. Kasi talaga yung sa mga labor, siyempre nagtrabaho na yan sa ibang company. Tapos ang gusto nila yung <laughs> isang buwan pa lang daw nagpa-release o dalawang buwan. <laughs> So ano pa, two years mahigit pa yung visa. Ano ba yan? Parang galing pang Pinas. Kaya ano, pina-cancel na lang namin yung visa namin. Umalis na lang kami at pina-cancel yung visa. Wala rin kami mapapala doon sa company. Kaya nung sinabi ng sekretary na hindi sila tumatanggap, eh pina-cancel na namin. Umalis na kami. Mahirap pa kasi ba magtagal pa kami doon. Wala rin kami mapapala. Nag-usap-usap kami nung Pinoy doon na panjang yata nila, matagal na doon. Kaso sinabi ko na ano, alis na lang kami boss kasi wala rin. Hindi rin naman pala sila tatanggap ng uh, ano, konti na lang visa. Kaya bumalik na lang ulit kami sa labor. Sayang. Siguro ano, mag-aantay na lang kami ng may company ulit na papasok sa account namin. Uh, mahaba pa naman yung ano namin, yung uh, uh, oras, panahon, no? Dahil three months nga, yung release nga, three months bago ka makahanap ng trabaho, pwede pa. Yung ano lang namin, hindi pa, hindi pa naman kasi isang buwan na linggo pa lang, mga tatlong linggo pa lang kaming release. So feeling ko ano, mag-aantay lang kami. Ang mahirap lang kasi ano, yung gastos at saka yung nakakahiya, nakikitira lang tayo sa shelter. Tas lahat ng gastos, magastos, tas, tapos wala kang kita. Sobrang hirap pag ganun. Kaya ano na lang, tiis na lang siguro, no? Baka mabigyan kami ngayong araw o sa susunod na araw or sa susunod na linggo. Kaya yun mga lods, sa ngayon, yun na muna yung update natin, no? Hindi kami natanggap dahil konti na lang visa namin. Kaya kailangan namin magantay.
Công ty này trả lương cho anh hai triệu rưỡi.
Kailangan naming uh, ano, bumalik ulit sa labor para sabihin namin na ano, na-cancel yung company. Kasi pag hindi ka bumalik sa labor, baka kasi isipin ng labor na hindi pa na-cancel, hindi pa kinancel ng company. Eh, pag hindi kasi kinancel, mag-aantay ka ulit ng tatlong araw bago ka bibigyan ulit ng company. Kaya dapat pag-cancel ng company, pupuntahan mo agad sa labor para kukuha ka ulit ng bagong company. So yun yung ginawa namin. Nandito kami ulit ngayon sa labor, nag-aantay. Uh, siguro pag uh, naghapon, di pa rin na uh, binibigyan, uwi na siguro muna kami at saka ano, babalik na lang sa susunod na linggo.
So sa ngayon, yun muna mga lods, no? Salamat at ano, sana ay may mga bagong uh, kaalaman kayong natutunan. At uh, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na to at i-share, i-share, i-share pa din sa mga ibang E P S pa din na mga gustong pumunta dito sa Korea at sa mga gustong magpa-release at sa mga release na E P S para makatulong ang ano na to, content na to. Salamat sa panonood mga lods.